Yung, ah, yung spoon ako. Ayan. Thank you. Ah, ah, lagay ko na dito. So, ayun. Meron kasama siyang uh, chili oil at saka black vinegar. Ayan, mga idol. So, halo ko na. Tapos chili. Eto na. Mainit pa yata. May pumutok, may pumutok yung sabaw. So, higupin muna natin. So, yun pala yung lasa mga idol. So, kung pamilyar kayo sa gyoza, yan, nakabalot lang doon sa doon sa dim sum. Meron lang siya sabaw sa loob. Ang galing. Nare-retain yung sabaw. Galing, no? Kainin natin yung iba. Parang na rin nakain ng balot kasi may hinihigop ko eh. <laughs> Yung pala yun. So, yung lasa, yung lasa ng laman niya, katulad din ng mga gyoza, siomai, yun din yung lasa nung nilalagay nila sa loob. So, kaiba lang talaga dito, meron siyang sabaw, no? So, ginawa to, meron na siyang sabaw sa talaga. Nung ginawa tong ah, jelly. So, pag pinainit mo, magiging sabaw siya. Ah, okay, tas naka-close talaga yung ano niya. So, yun guys, yun daw yung paggawa. Parang jelly siya sa loob. Tas pag pinainit mo, in-steam mo, doon magiging liquid. So, yun yung magiging sabaw niya. Galing, no? Close na close kasi siya, oh. Tignan mo yung taas. Hindi katulad ng iba na may butas siya, di ba? Mm. Tumalsik yung sabaw. <laughs> Tikman nyo na rin.